Hello everyone! So mag-react tayo ngayon sa dun sa mga nag-trending. Yung nag-trending ngayon na yung waiter pinatayo ng dalawang uh, halos dalawang oras ng isang um, gay na tinawag lang siya ng sir. Nagalit siya. So magbibigay tayo ng opinion. Okay, ganito kasi yun guys. Actually ako nung nagtrabaho ako ng kumpanya, ang payat-payat ko noon. Tapos, siguro, maskulados din tingnan yung mukha ko. <laughs> May mga client na tinawag akong bakla. Kasi nga, yung mukha ko, ganun. Tapos, pag kumilos ako, dahil mabilis ako kumilos, tapos parang uh, wala din akong flat chest din ako. So, parang inisip nila, bakla ako. Ba? Pero, kahit ganun pa man, hindi ako na-offend. Kasi siguro, ano kasi yan eh, kung ano kasi yung nakikita ng tao, yun yung masasabi nila, di ba? So, ano nila yun eh, uh, karapatan nila yun. Or, kung yun yung nasasabi nila, wala tayong magagawa. So, tulad dun sa, ano, sa nag-trending na, ang ang waitress ay ang waiter ay tinawag niya yung isang customer na si Jude na sir. Eh, since hindi naman kasi siya talaga totoong babae at uh, yung buhok niya ay panlalaki din naman, although naka-makeup siya. So siguro uh, yung waiter na yon, andun sa isip niya na kahit magbalat kayo yung tao, alam niya kung ano yung kung ano talaga yung katauhan ng isang tao. So kahit nga halimbawa kumikilos siya ng malambot, pero since nga lalaki din naman talaga siya, kaya nga tinawag niya ng sir. Ang problema lang dun sa tao na yun ay nagalit. Dahil gusto niya, dahil nga puso niya ay babae. So, gusto niya tawagin siya ng ma'am or madam, siguro ganon, or ano man yung mga gusto niyang itawag. Pero sana, hindi na lang niya pinahiya ng ganon yung waiter. Dapat ay nilapitan na lang niya ito at binulungan kung ano yung gusto niyang itawag sa kanya. Kasi nakakahiya din naman yun sa isang waiter. At saka, naantala yung trabaho ng isang waiter. So, kung, ta- kung totoong dalawang oras, syempre, mababawas yun sa araw niya. Eh, magkano lang yung sweldo ngayon sa isang waiter, waiter, di ba? O sa Cebu pa yon, di natin alam yung rate dun sa Cebu. So, kawawa naman yung tao, di ba? Well, sabi nga, ah, uh, tanggapin natin kung ano yung expressions or impressions. Kung ano yung impressions ng tao sa atin, sa ating pagkatao. Kasi kung ano yung nakikita kasi nila, yun yung sasabihin nila. Halimbawa nga, ah, isa siyang bakla, makabakla <laughs> talaga yun. Pero nagdamit siya ng sobrang ganda. At girl na girl siya tingnan. Siyempre, tatawagin siyang ma'am or tatawagin siyang ganda, ganon. Dahil, dahil nga, yun yung nakikita ng tao sa kanya. Ayun nga, yung nakikita sa kanya ay hindi naman siguro talagang kung para sa isang waiter na hindi naman siya, hindi, hindi kumbaga para sa kanya ay mas magandang tawagin siya ng sir kaysa sa ma'am. 'Di ba? So, wala tayong magagawa doon. Yung problema nga lang na, na, na misinterpret ng isang tao at ayaw niyang tawagin siya ng gano'n. Kaya nga guys, uh, nagdami-dami ng mga nagbabash ngayon at uh, mayroon ding mga kumakampi dun sa waiter at uh, mayroon din namang mga iba na pumapanig dun sa isang gay, pero marami talaga ang uh, nambabatikos sa kanya kasi nga although nga kahit mga L G B T Q ay kumampi dun sa waiter. So, tanggapin natin yung reality, yung realidad, kung ano tayo, diba? So, huwag tayong magagalit kung ano man yung uh, impressions ng tao sa atin kasi nga, ay sa kanila yun eh, impressions nila yun eh, ano yung nakikita nila sa atin. At least, alam mo sa sarili mo kung ano ka. At ang maganda pa, at ang maganda pa sana ay kahit ginaganon tayo ay hindi tayo manghuhusga or hindi tayo makapagpasakit ng damdamin. So, yun lang yung ano natin ngayon guys. Opinion lang natin dun sa nagtrending na yun. So, wala tayong magagawa. Nandyan na yan eh. So, thank you guys.